Sup mga ka-hype? Today tuturuan ko kayo ng speed handles drill na pwede natin gawin para bumilis ang dribble natin. Alright, so bago ang lahat, intro muna tayo. What's up sa mga ka-hype ballers natin dyan, si Boy Lil Flash. And ngayon tuturo ko sa inyo yung mga favorite speed handles na drill ko. Kailangan na kailangan natin ito sa laro kasi pag bumilis ang dribble natin, mas makokontrol natin yung bola and magiging mas effective tayo na point guard or kung ano man position natin sa laro. Simulan natin sa drill na to, guys. So first drill natin, tip taps muna tayo. Make sure naka-bend your knees and then spread your legs. Fast fingers. Naka-athletic stance lang tayo, nakatingin sa harap. So gagamitin natin yung four fingers natin to tap. Ang second drill natin is in and out between the legs stationary drill. Okay, so naka-ball, start with the ball protect. Okay, circle B between, in and out between the legs. Okay, circle B between. So bibilisan na natin. Other side naman, left hand. So, gagawin naman natin alternate ngayon. Stationary pa rin tayo, alternate. Tapos, in and out between the legs behind the back. So, it goes like this. In and out between the legs behind the back. In and out between the legs behind the back. Alternate. Make sure athletic stance tayo at nakatingin tayo sa harap. Naka-bend your knees, then spread your legs. Kasi pag nagdi-dribble ka, nakatingin ka sa baba, hindi mo makikita yung teammates mo eh. Kaya kailangan matrain tayo ng ganito. Pwede tayo tumingin sa bola paminsan-minsan. Okay. Okay, last one tayo sa mga ka-hype. Isa sa mga favorite ko. Speed V dribble then between the legs. So, ganito. Sweet. Alright. That's it mga ka-hype. Ganun kasimple lang yon. And hindi lang ito yung ginagawa ko, marami pang iba. Isa lang to sa mga, ito lang yung ibang mga drills na ginagawa natin sa pampa-improve ng handles natin. Alright? It's Lil Flash. Hype it up.